Hello mga ka-Forest Adventure, ayan talaga naman pong Forest Adventure po tayo sapagkat tayo po ay narito na naman po sa kabundukan at talaga naman pong hindi po mawawala po ang ating pong baon na lagi pong saging, ang paborito po natin kapag tayo po ay pumupunta po ng bundok. Isa po ito sa nagpapalipas o talaga na pong nagsusurvive po ng gutom ng mga mahihirap na katulad po namin. Meron ako dito guys napansin, ayan ha, total naman habang tayo po ay naghihintay ng luto po ng ating pong saging, ayan, medyo malaki na po yung pinakang apoy po niya. Pupunta tayo dito sa aking pong, may nakita kasi ako dito guys, na para ito nakakain eh. Yan, comment down below guys kung ano pong pangalan po nitong ating pong ipapakita ngayon ha. Kasi may nakita ako ritong hinog. Ayan. Ito siya. Ayan oh. Ito ang laman nito guys. Ang daming hinog, grabe ha. Ayan oh. Ang daming hinog at meron pa doon sa pinakandulo po na yun. Ayan, ganito guys yung pinakampuno niya. Tapos, yung pinakambunga. Ayan, ating kakainin to guys. Kung ano guys itong pagkalasa po nito. Ayan, ito siya guys. Titingnan natin. Ayan oh. Para siyang, ang laman niya ay purong buto. Ayan oh. Pero ito guys ay matamis ha. Guys oh. Ayan. Anong sa inyo guys? Sino na po ang nakatikim na po ng ganitong bunga? Sarap niya ha. Kasi matamis. Napakabilis niyang buksan kapag kahinog. Isang pisil mo lang siya. Ayan, bumubuka na. Ito medyo hilaw siya oh. Ayan, pero medyo hilaw siya. Pero dilaw na yung pinakambalat po niya. Ay, titikman natin. Hindi siya maano, parang siyang maasim-asim na may medyo may tamis lang. At ito na nga po guys, makakakain na po tayo ng saging na ang sausawan naman po natin ngayon ay siyempre asukal naman po. Grabe. Ang sarap. Kasi mainit pa. Masarap na guys kainin ang saging kapag medyo mainit. Wag yung ano yun, kasi kapag ka siya ay matagal ng labon. Sarap po. Yung bahaw niya, matigas.
Swak na swak sa ano? Swak na swak sa pangmerendang Pinoy. Ang saging. Aba. Lalo na kapag nasa ano kayo, piknikan o camping, nasa kabundukan lang po kayo guys. Napakasarap po nitong pambaon.